Ito ang baha. Yarn. Hindi nakita kalsada. Baha, opo. Oh no. Mami, no, ibigay record muna natin. Para hindi mawala. <clears throat> Si mahulog ikaw, bay. Halika dito, baby. Dali, bay. Dito. <laughs> Umalis na. Ay, umalis sa hagdan. Ang aking darling. <laughs> Si Manong Banong. Ano ang pinto? Lunod na. Uy, natakpan na talaga yung doorknob dong, no? Kahit wala siyang doorknob. Mababa na yan, lagay na yan.